PM. Okay? So dated po ito today, October 14, with a different mobile number as a recipient. So over the recorded line conversation, so kaya po kami napatawag sa inyo urgently to verify po kung authorized niyo po ba itong mga floating transactions na ito under your account.
Hindi po, kasi anong oras yan, sir?
12:30 PM po, this afternoon.
Ah, this afternoon may nag-a-attempt na ano, mag-cash loan?
Yes po. Yes po.
Ah, wala naman po kasi natutulog nga po ako nung tumawag. Ngayon-ngayon lang? Nito lang?
Yes po, Miss Valderrama. This afternoon po, 12:30.
Ah, 12:30 kanina?
Okay?
Wala naman po.
Yes po. So wala po tayong inaasahan na transaction for today under kay RCBC.
Oo, wala naman.
Wala din po. Okay. So if that's the case po, Miss Valderrama, we will conduct three immediate banking days of investigation para malocate po natin kung saan nanggagaling itong nag-validate na red flag under your account. Okay?
Red flag? Okay, sige po.
Okay, so i-hold po namin ang inyong account for security enhancement and magkakaroon din po tayo ng immediate replacement of your card. And even po kayo, Miss Valderrama, is hindi po muna natin pwede magamit yung ating physical card or yung ating virtual card for temporarily. Sa loob lang po ito ng 3 banking days para hindi na po tuluyan ma-compromise yung ating account, okay?
Okay po, noted.
Okay? So, Miss Valderrama, hindi po ba tayo nag-request or tumawag sa ating customer service hotline para magpa-replace ng mobile number around 12:30 PM?
Hindi po.
Hindi rin po. Okay. So, also nakita po kasi ng ating processing unit na meron pong nagpapa-validate na unauthorized number. And I just want to confirm lang din po, Miss Valderrama, at your end, kung alternative number po ba natin ito or familiar po ba tayo dito sa number na 0917-263-4469.
Lalong hindi po kasi hindi ko naman po yung number.
Okay, hindi po tayo familiar dito sa number na ito. So ito po kasi yung tumawag sa aming customer service hotline para magpa-validate po ng transactions under your name and under your account.
Mm.
Okay? So, Ms. Valderrama, for added security question, hindi naman po ba natin napapagamit yung ating virtual card sa ating immediate family members, friends, or even colleagues?
Never din po kasi nasa wallet lang naman siya.
Nasa wallet lang din po natin. Okay, and aware naman po ba tayo, Ms. Valderrama, sa mga skimming devices na once nag-tap tayo or nag-swipe tayo ng ating physical card, all our sensitive data is will be collected?
Hindi. Dapat hindi magbibigay ng OTP, di ba?
Ah, yes, Miss Valderrama.
Yes po.
Okay? So, Miss Valderrama, para maka
<laughs> Ah, pinatay niya na alam niyang nire-record ko. <laughs>